Yan, igigisa natin siya. Yan, ito ang isasahog natin, bangus. Guys, ang tawag dito sa amin sa Ilongga, palaypay. Yan, oh, palaypay yan, palaypay. Gigisa na. Sarap ito. Sarap ito, mga guys, kahit sa munggo, masarap ito isahog. Yan, magigisa na tayo. Yan, guys, bawang. Masarap ito, guys. Yan, guys, ilagay na natin sibuyas, luya, mga guys. Sarap ito. Ito, una natin ang puno. Palambutin natin. Yan, guys, palambutin muna natin. Takipan natin. Yan, oh. Yan. Yan, guys, lagyan natin ng isang basong tubig para lumambot. Yan. Takipan natin ulit. Yan, guys. Lagyan natin ng asin. Ayan. Asin. Yan, guys, so iba na ang kulay. Palambutin pa natin pa. Parang sitaw. Ayan. Palambutin natin. Tapos, yan. Yan. Takipan muna natin. Ayan, guys. Sarap na siya. Ilalagay na natin ang bangus. Malambot na siya, oh. Yan, parang sitaw. Alam nyo, guys, kung saan nakukuha yan? Doon, malapit sa palaisdaan. Ang kinukunan ng mga ginagawang pawid na pangbubong sa bahay. Doon marami niyan. Ayan, oh. Ay, ilalagay na natin itong bangus na prito. Ayan, oh. Sarap niyan. Guys, kuluan lang natin kahit na ilang minuto. 3 minutes. Yan. Yan, guys, luto na ang ulam. Ayan, guys, ito nang niluto kong palaypay ang tawag sa Ilongga. Ayan, oh, kakain na tayo, ha, lunch. Oh, lunch na tayo, tanghalian, mga guys. Kain muna ako, ha.